May nagpapasingit ng trabaho ito. Christmas light ito. Ito yung mga lumang Christmas light na hindi na nagagamit. Gusto ngayon gamitin itong New Year, itong Paskong to. Ito, ito. May mga na wala sa posisyon na ano eh, mga wire. Mga naputol na to. May apat na wire dito, wire, apat na hindi na nakahinang. Isa, dalawa. Ito, may dalawa pa doon. Hahanapin ko yung terminal nito kung saan siya nakahinang para matest. Kung walang problema yung mga IC, yung mga pyesa nito, iilaw ito. Napakaliit ng wire, ang hirap i-splice. Splice. Hirap talupan. Yun, naputol tuloy. Kuko na lang. Buti pa kuko na lang ang pang splice ko riyan. Ilagyan ko muna ng lead.
Love,
Okay, nahihinang ko na. Tingnan ko nga kung okay ng pagkahinang nito.
Testing ko muna. Ito, naka-plug in na. Wala. Hindi pa rin umilaw. Tingnan natin dito, may push button dito eh. Ito. Push button to. Ito yung change ng light eh. Pero wala pa rin eh. Pinagsama ko yung dalawang wire dito. Dalawang wire pinagsama ko, dinikit ko sa terminal, okay? Testing ulit. Plug in. Ayun. Meron. Tako. Umispark. Nakaipit nga pala ang ano, alligator clip. Paktay. Hindi na natin maaayos to kasi itong transistor na ito walang makukunan nito eh. Nakaipit ditong ganyan kanina eh. Hindi ko napansin. Excited akong mag-test eh. Ayun. May mga short yan kapag ka nakaipit sa alligator eh. Nawasak. Sunog. Pinakamaganda niyan eh palitan ko na lang para hindi tayo maakusahan na may-ari na nagpagawa. Ito ang ipapalit ko, 100 bulb din ito eh. Mas makabago, maliliit yung mga LED nito. Mas matipid sa kuryente. Hindi katulad ng una, yung mga sinauna ito, malalaki oh. Malakas sa kuryente yun. Kaya ito, testingin natin itong ipapalit ko. Ayan oh. Good na good yan. Bago yan eh. Nakabox pa oh. Kaya, ang mangyayari niyan, hanggang dito na lang po ang video. At nagpapasalamat ako doon sa mga nanood na mga nakakita ng pangyayari. Yun po ang nangyari. Nasunog at pinalitan. Salamat po.